Nang mabagsak na si Ussop, nagulat ang lahat ng mga pirata. Pinuri nila si Luffy dahil sobrang galing daw siya, habang si Nami ay nagtatanong kung bakit ang tagal nila. Hindi alam ni Luffy kung saan ang daan papunta sa Hilaga, at si Zoro naman ay nagsalita ng may galit dahil nadulas siya sa ginawa ni Nami. Bumangon ulit ang mga pirata at sinabi nila na hindi sila pwedeng mag-aksaya ng oras dito. Dapat daw ay mas malakas pa sila kaysa kina Luffy. Sinabi rin nila na kapag ginamit nila ang kanilang lakas, mawawala ang mga sugat nila at lalong lalakas pa sila. Pagkatapos nilang makapagpahinga, muling lumakas ang lahat at sabay-sabay silang tumakbo para umatake. Kasama si Luffy, na pagkatapos makapagpahinga ay muling lumakas. Ginamit niya ang kanyang rubber powers gamit ang teknik na Gomu Gomu no Gatling, at pinabagsak ang lahat. Si Luffy na nakapagpahinga rin ay sobrang lakas na ngayon. Pinuntirya niya ang malaking ulo ng barkong hugis pusa ng mga kalaban at sinubukang wasakin ito. Sa puntong ito, muling nagpahinga at nakatulog si Luffy, pero ang ulo ng barko ay bumagsak sa mga tupa, dahilan para magkabagsakan ang lahat. Ang mga bata, dahil nagtitiwala pa rin kay Ussop, ay naniwalang totoo ang lahat ng sinabi niya. Kaya tumakbo sila papunta sa bahay ni Kaya, ngunit hindi na nila maibukas ang lihim na daanan. Samantala, si Kaya ay nagising mula sa isang masamang panaginip kung saan pinatay siya ni Ussop. Sa paggising niya, hinanap niya si Kuro sa kagubatan, pero nakita niya si Mary na sugatan. Nagtanong siya kung sino ang may kagagawan dito. Sinabi ni Mary na si Kuro ang gumawa noon. Inamin din ni Mary na si Captain Kuro ay isa talagang malaking pirata. Ipinaliwanag niya ang lahat tungkol kay Kuro, kaya't si Kaya ay labis na hindi makapaniwala. Ang lahat ng sinabi ni Ussop noon ay totoo pala, dahil alam niya ang katotohanan, sinubukan niyang tulungan si Kaya sa abot ng kanyang makakaya. Pero wala ni isa man ang naniwala sa kanya, kaya't itinaboy nila ang isang taong may mabuting puso. Si Mary ay nagsisisi, sinisisi ang sarili sa nangyari. Si Kaya naman ay napaiyak habang iniisip ang mga beses na sinaktan niya si Ussop. Si Mary ay sumigaw, humihingi ng tulong, pero wala ni isa ang tumulong. Sinabi niya na ang mga trabahador ay nakalib simula pa kahapon. Dahil dito, sobrang nabigla si Kaya, sabi ni Mary, ibibigay na lang daw nila kay Kuro ang mga kayamanang gusto nito. Ngayon, wala nang mas mahalaga pa kaysa sa buhay ni Kaya. Siya lang ang makakapigil kay Captain Kuro. Sa puntong ito, tanggap na ni Kaya na hindi na siya pwedeng tumakas. Sinabi niyang kakausapin niya si Claudor ng maayos. Nang makita ng mga bata na lumabas si Kaya sa bahay, sinabi nilang may mangyayaring kakaiba. Sa kabilang banda, palpak na ang plano ng mga taga-Yangon, at kung makita ito ng kanilang captain, baka lahat sila ay mapatay.
Pagkatapos, sinabi nilang may isa pa silang lihim na alas. Tinawag nila sina Sham at Buchi, ang dalawang miyembro ng Black Cat Pirates. Sabi nila, kailangan nilang lampasan ang burol na ito para makaalis. Ipinag-utos sa dalawang pirata na alisin ang mga hadlang sa daraanan nila. Pero nang makita ni Sham at Buchi ang mukha ni Zoro, natakot sila. Sabi nila, ang trabaho lang nila ay magbantay sa barko, kaya't nagsimula na silang umatras papunta sa Yangon. Nang pinilit sila ng kanilang leader, kunwari lang silang matapang, pero halatang takot na takot sila kay Zoro. Nang makalapit na sila, saka lang naging seryoso ang laban. Habang hindi pa alam ni Zoro, ninakaw at itinapon ang dalawa niyang espada, kaya't nagalit siya at agad na umatake. Sa natitirang isang espada, halos wala siyang magawa kundi i-block lang ang mga atake ng Mayenban Brothers. Si Ussop naman, tinangkang tumulong gamit ang tirador niya, pero sinadya ni Zoro na tamaan siya nito. Dahil tinamaan siya ng tirador, ang Mayenban Brothers ay nagpakain ng Cat Claw Bombs, kakaibang sandata. Ang dahilan kung bakit sinadya ni Zoro na tamaan ng tirador ay para hindi tamaan ng bala ang mga kalaban, dahil kung natamaan ang Mayenban Brothers ng tirador ni Ussop, siguradong si Nami at Ussop ang paghihigantihan nila. Si Nami naman ay nagtangkang kunin muli ang mga espada ni Zoro. Sabi niya, kung makuha lang niya ang mga espada, siguradong mananalo sila. Pero bago pa man niya makuha ito, pinigilan siya ni Django gamit ang kanyang hypnosis ring. Tinamaan si Nami at napabagsak siya. Sa oras ding iyon, dumating si Captain Kuro. Nang makita siya ng mga Mayenban Brothers at iba pang pirata, agad silang natakot. Si Captain Kuro ay galit na galit at nagsimulang magalit sa lahat. Sabi niya, bakit hindi pa nila natatapos ang ganitong laban? Bakit sobrang hina ng mga piratang ito, ni hindi raw sila kapaki-pakinabang, kaya't pinagalitan niya ang buong grupo. Dahil sinabihan silang walang silbi, nagalit ang Mayenban Brothers. Sabi nila, sa nakaraang tatlong taon, habang si Captain Kuro ay tahimik na namumuhay sa bayang ito, sila naman ay walang tigil na nakikipaglaban sa iba't ibang lungsod at pirata. Hindi raw patas, sabi pa nila, sa loob ng tatlong taon, wala namang ginawa si Kuro. Simula ngayong araw, hindi na raw nila siya kinikilalang kapitan. Nagplano silang patayin si Captain Kuro, pero dahil sa bilis at lakas ng kanyang mga atake, wala silang nagawa. Ang kanyang cat paw slash ay sobrang bilis at malakas, kahit limampung katao ay hindi makakaligtas kung hindi sila maagap. At kahit gustuhin nilang tumakas, imposibleng makatakas sa mga kamay ni Kuro. Nang muling makita ng mga tauhan ang dating anyo ni Captain Kuro pagkatapos ng tatlong taon, nanginig sa takot si Django at ang iba pa. Nagbanta si Kuro, kung hindi nila malulutas ang gulo sa loob ng limang minuto, papatayin niya silang lahat.
Natakot ang buong grupo ng mga pirata, at ang isa sa mga Mayenban Brothers ay tumakbo na para harapin si Zoro at tapusin agad ang laban. Habang natataranta ang mga kalaban dahil sa babala ni Captain Kuro, si Nami ay matagumpay na nakuha ang mga espada ni Zoro. Nang makuha na ni Zoro ang tatlo niyang espada, tinapos niya agad ang laban. Sa isang saksak lang, pinabagsak niya ang Mayenban Brother. Sabi niya, tatapusin niya lahat ng tauhan ni Kuro sa loob ng limang minuto. Samantala, si Django ay gumamit ng hypnosis para palakasin si Buchi. Lalo itong lumakas at sinimulan nitong labanan ulit si Zoro. Si Nami naman ay tumakbo papunta kay Luffy para gisingin siya. Nakita ito ni Django at tinire siya gamit ang hypnosis ring. Nadapa si Nami at aksidenteng natapakan si Luffy, pero dahil doon, nagising si Luffy at agad niyang sinira ang hypnosis ring gamit ang ngipin niya. Bumalik na si Luffy at sinabi ng mga pirata, kung ganito ang takbo ng laban, hindi na natin matatapos sa loob ng limang minuto. Habang si Buchi at Django ay naghahanda na para umatake kina Luffy at Django, umabot na ang limang minuto. Dahil doon, sinimulan na ni Captain Kuro ang kanyang massacre plan. Sa oras na iyon, pumasok si Kaya mula sa likod ni Kuro, hindi niya alam ang nangyayari. Nagtangka siyang umatake mula sa likod gamit ang isang kutsilyo, pero muntik niyang tamaan sina Mary at Kaya. Nakaabot si Ussop sa oras at nasalo ang atake, pero malubha rin ang kanyang tama. Si Kaya ay hindi makapaniwala sa lahat ng nangyayari. Nagsimulang magsisi siya dahil sa masamang pakikitungo niya kay Ussop. Sa kabila ng lahat, mahalaga siya kay Ussop kaya't iniligtas siya nito. Si Ussop, kahit nasaktan na, sinabing tumakas na si Kaya. Pero sinabi ni Kaya na hindi na siya pwedeng tumakas. Ibinibigay ni Kaya ang lahat ng kayamanang gusto ni Captain Kuro, kapalit ng pagtigil sa kaguluhan at pag-alis sa kanilang nayon. Ngunit sinabi ni Kuro na gusto pa rin niyang magkaroon ng isang mapayapang buhay. Ayon kay Kuro, kung makuha niya ang tiwala ng mga tao sa nayon gamit ang tatlong taon niyang pagpapanggap, iyon na ang tinatawag niyang mapayapang buhay. Gusto raw niya na manatili iyon habang buhay, pero ang tunay niyang plano ay hayaang pumasok ang kanyang mga pirata sa nayon, at kapag naisulat na ni Kaya ang kanyang testamento, na isusuko ang lahat ng ari-arian, saka lang niya ito papatayin. Dahil dito, labis na natakot si Kaya at tinutok niya ang baril kay Kuro. Ipinapaalala naman ni Kuro ang mga panahong magkasama sila tatlong taon na ang nakalilipas. Habang nanghihina ang loob ni Kaya, kinuha ni Kuro ang baril mula sa kanya.
Noong araw, isa siyang tanyag na pirata na kilala bilang Captain Kuro, ngunit sa lahat ng taon ay pinipilit niyang lunurin ang damdamin niyang gusto sanang patayin si Kaya. Si Ussop, galit na rin, pero hindi siya makalaban dahil sa sobrang bilis ni Kuro. Nang subukang gumanti si Kaya sa pamamagitan ng suntok, tinamaan siya ni Luffy gamit ang rubber punch niya. Napabagsak si Kuro. Sa pagkatumba ni Kuro, dumating ang mga bata mula sa Ussop Pirates at napalibutan siya. Nagalit ng husto si Kuro at sinabing may kapangyarihan si Luffy mula sa demonyong prutas. Tumugon si Luffy na siya ay isang rubberman mula sa pagkaing Gomu Gomu no Mi. Nang marinig ito ng mga pirata, lahat sila ay natakot. Inutusan ni Kuro si Django na ipasulat kay Kaya ang testamento bago siya patayin, at sinabi rin niya na siya na mismo ang tatapos kay Luffy. Si Zoro ay nakikipaglaban pa kay Django, ngunit pinasok ni Buchi ang laban at naging mas masalimuot ang sitwasyon. Malubha na rin ang lagay ni Ussop, kaya iniutos ni Ussop sa mga bata na dalhin si Kaya at tumakas. Sinabi niya na hindi basta mapapahamak si Kaya sa kamay ni Django, kaya dapat ay subukan nilang tumakas kahit mahirap. Kinausap niya si Kuro at sinabing hindi niya papayag ang saktan si Kaya. Samantala, pinigilan ni Zoro si Buchi at ginamitan siya ng matinding atake. Kinuha niya ulit ang kanyang mga espada at pinakita ang kanyang lakas. Sinabi ni Ussop kay Kaya, tatlong taon tayong magkasama. Wala ka bang naramdamang koneksyon, wala ka bang naramdamang kahit kaunti? Pero ang sagot ni Kaya, isa ka lang sa mga laruan ko. Sinabi ni Luffy kay Ussop na sundan si Kaya, at sila ni Zoro naman ang bahala kay Kuro. Muling tumayo si Ussop kahit nasugatan, pero natumba ulit sa sobrang sakit. Sabi ni Kuro, kahit pa makasunod si Ussop sa likod ni Kaya, hindi pa rin niya mapipigilan ang plano ng kanyang alagad. Kaya raw, mas mabuting tumahimik na lang siya, ngunit si Ussop ay hindi sumusuko. Kahit hindi niya tiyak na mananalo siya, sisiguraduhin niyang mapoprotektahan niya ang nayon. Ipinagsigawan niyang siya ang kapitan ng Ussop Pirates, at hinding-hindi niya hahayaang hawakan ni Kuro kahit isang hibla ng nayon nila. Habang pinagtatawanan ng mga pirata si Luffy, nagalit ito. Gamit ang kanyang rubber powers, sinira niya ang malaking bato kung saan sila nakatayo. Dahil dito, isinama ni Zoro si Ussop at sinundan nila si Django. Si Kuro naman, bago pa man siya at si Luffy magsimula ng laban, ay nagtanong, bakit ka ba nakikialam sa gulo ng bayang ito? Handa ka bang mamatay para lang dito? Ang sagot ni Luffy, isa lang ang gusto ko, na huwag mamatay ang mga taong naninirahan sa bayang ito. Bagaman sinabi niyang maaaring hindi naman siya mamatay, kaya nagsimulang magpatayan sila, ginamit ni Kula daw ang kanilang rubber fruit power, ang Gomon Kon Mon Pisto Rabar, aksiya ng goma, at sinubukang suntukin si Luffy.
Habang nangyayari ito, sumisigaw ang mga miyembro ng pirata na mas malakas pa siya kaysa kay Captain Kuyo, Captain Kuyo, na noon ay pumapabor kay Luffy. Ang totoo, si Kula daw mismo ang nagbuo ng buong panloloko, ginusto niyang burahin ang pangalan ni Kuyo, kaya ginawa niya itong plano. Sinubukan niyang i-reset ang reputasyon ni Captain Kuyo, ngunit hindi siya pinaniwala ng hukbong pandagat, Navy. Dahil doon, iniwan siya sa captaincy, at sa halip ay binastos niya ang kanyang sariling hukbo. Pagkatapos noon, inakusahan niya ang isa niyang bodyguard na nagpasimuno ng karahasan laban kay Captain Kuyo at pinatay siya ng mental cursion gamit ang mental powers at mind control. Simula noon, wala nang tumatawag kay Kuyo. Ngayon, kung matuloy ang mga planong niya, ang yaman at payapang buhay lang daw ang gusto niya. Habang tatagal ang plano niyang iyon ng tatlong taon, hindi niya hahayaang masira iyon. Sinabi naman ni Luffy na mas masama kung magiging sikat siya sa buong karagatan lang para mahuli, hindi na siya dapat maging isang pirata. Kaya naman sinabing ang kanilang misyon ay higit pa sa si Kula daw, nais nilang mas mataas at marangal ang kanilang hangarin. At doon nagsimula sila ng pakikipaglaban, ang mga bata naman ay tinawagan si Kulara. Sila'y nagtangkang tumakas, ngunit bago pa man sila matagpuan, ginuhit ni Hyphon ang mga puno ng gubat gamit ang kanyang shockfield power para hanapin sila. Subalit si Kulara ay may malubhang karamdaman, kaya hindi na makatakbo ng tuloy-tuloy. Napaunawa siya na malapit na sa kanila ang hukbong pandagat, at pinasalamatan ang mga bata sa pagligtas sa kanya. Kaya pinayuhan niyang tumakbo na lang sila, tiniyak naman ng mga bata kay Kulara na hindi nila siya pababayaan, gaya ng sinabi ni Ussop, para mabuhay yan, kailangang makipaglaban sila. Muli namang sumakit ang puso ng Luffy nang masayla niya ang tatlong hugas na tuyong sandata ni Kulara, at lalo siyang nagalit sa mga estratehiya nito. Inilunsad niya ang kanyang rubber power at nagpatuloy sa pakikipaglaban. Sa tatlong nakaraang taon, plano ni Kula daw na patayin sina Luffy at ang buong Straw Hat Pirates. Nang mamatay si Kulara, naisip niyang sa kanila iyon dahil sa kanyang sarili, ipinaliwanag niya iyon. Sinabi niya na ang lahat ng magagawa nila ay dapat nilang sundin dahil sa utos ng kanilang captain, ang pagiging miyembro ay nangangahulugang pagtitiwala at pagsunod. Nang sabihin niyang kailangang mamatay siya para sa kanyang mga plano, lalo pang nagalit si Luffy, noong titigan siya nito ng may damdamin, tumindi ang galit ni Kula daw. Sa puntong iyon, pinatawag siya ni Luffy ng mga kalalakihan hanggang kay Kula daw at ginawa siyang bagong captain. Kahit pa umabot sila sa pasimula ng West, hindi na niya mapipigilan si Ussop.
Sinabi niya na hindi niya alam kung sino talaga ang tunay na pirata. Napuno ng galit ang loob niya, gamit ang kanyang pinakatindi niyang atake, ginamit niya ang teknik na Shankushi. Sa kabilang banda, ang mga ninakaw nilang kayamanan, may mga taong ang biglang huminto sa kanila at nagtanong kung tapos na ba ang labanan. Pero isa-isa nagsimulang masugatan ang mga pirata kay Kuladao. Dahil galit na galit si Luffy, pinahuli niya si Kuladao gamit ang kanyang rubber power. Pilit niyang kinumpisal na hindi magiging tulad ni Kuladao kailanman. At sobra siyang galit, sinabi naman ni Kuladao na handa siyang patayin si Luffy, at gamitin uli ang teknik na Shankushi. Samantala, ang mga bata ay nagtabi ni Luffy, ngunit siya naman ay tila nakulong, at ginamit siya ni Koro upang ipalusot ang kanyang utos, ang pagsasagawa ng buong pagpatay. Ngunit hindi pumayag si Kulara, hinayla niya ang hardin ni Luffy, at sinabi, kung hindi sila tutulungan, hindi siya magsusulat ng testamento, mananakit na raw siya. Sa takot, pinakawalan ng hukbong pandagat ang mga bata at sila'y pinalaya. Ngunit bago pa matapos ang testamento ni Kulara, dumating si Zoro mula sa kanluran. Muli niyang ginamit ang teknik na Shankushi. Unti-unti nang nakikita ni Luffy ang lahat ng nangyayari. Ginamit niya ang kapangyarihan ng goma para tuluyang pigilan si Kuro at hindi na makalaban pa. Dahil nahuli na ni Luffy si Kuro, naniwala ang mga pirata na hindi na sila mamamatay, kaya nagsimulang purihin si Luffy bilang bagong pag-asa. Ipinagmamalaki nila na si Kuro ay nag-api ni Luffy, ngunit sumigaw si Luffy, habang humahaba ang kanyang ulo, na hindi niya kailangan ng papuri mula kanino man. Sa kabilang banda, habang sinusubukan ng patayin ni Kuro si Kaya matapos niyang sulatin ang kanyang testamento, dumating si Zoro. Pinutol ni Ussop ang punong pinagtaguan ni Kuro gamit ang kanyang slingshot para magkaroon ng linya ng atake. At gamit ang kanyang espesyal na atake, pinaslang ni Ussop si Kuro. Samantala, si Luffy ay buong lakas na sumalpok sa katawan ni Klondor gamit ang kanyang ulo, dahilan upang ito'y matamba. Namangha ang mga pirata kung paanong natalo ni Luffy si Captain Kuro, ang kapitan na hindi matalo-talo ng hukbong dagat. Sumigaw si Luffy, "Ako si Monkey D. Luffy, hindi ako talunan tulad ng isang duwag na tulad ni Klondor na iniwan ang kanyang pangalan at tumakas sa dagat." Para sa isang tunay na pirata, ang pagbitiw sa pangalan ay kapareho ng kamatayan. Ako ang magiging hari ng mga pirata. Binalik ni Luffy ang katawan ni Klondor sa mga pirata, sabay sigaw na, huwag na kayong babalik sa baryo. Takot na takot ang mga ito, kaya nagsitakbo palayo. Pagkatapos ng labanan, bigla na lang bumagsak si Luffy sa harapan ni Nami.
Samantala, sinabi ni Ussop sa mga bata na huwag ipagsabi sa mga taga-baryo ang nangyari para hindi sila matakot. Si Kaya naman ay gusto sanang ipaliwanag sa mga tao ang katotohanan, pero sinabi ni Ussop na mas mabuti nang manahimik para manatili ang kapayapaan. Nais ni Ussop na lahat ay mamuhay na parang walang nangyari, at ang mga sinabi niya ay manatiling isang kasinungalingan tulad ng dati. Narinig ito ng mga bata, at sumang-ayon sila, habang si Ussop ay hindi na muling bumalik sa baryo. Ang mga tao roon ay nagtataka kung lumipas na ba ang galit nila sa kanya. Sinabi ni Ussop na proud siya sa kanyang mga kasama at ang laban na ito ang pinakamatindi at pinakamahalaga para sa kanilang grupo. Matapos ang lahat, napagpasyahan niyang maglakbay ng mag-isa upang maging isang tunay na mandirigma ng dagat. Nang muling makasama ni Ussop sina Luffy, mas tumibay ang kanyang desisyon, iiwan na niya ang baryo. Hindi niya sasabihin sa mga tao, kaya humiling siya kina Kaya na siya na lang ang magpaalam para sa kanya. Habang inaalaala nila ang unang pagkikita nila sa lugar na iyon, tinanong ni Ussop ang mga bata kung ano ang kanilang pangarap. Ipinayo niya na huwag kailanman hayaang mawala ang kanilang mga pangarap. Pagkatapos, formal nang isinara ni Ussop ang Usopp Pirates, habang umiiyak. Samantala, sina Luffy ay tapos ng kumain at papunta na sa pag-alis, nang dumating si Kaya. Nagpasalamat siya sa lahat at nagbigay siya ng regalo. Habang si Ussop ay nag-aayos na para umalis, nadapa siya dahil naiipit ang kanyang bag sa pinto. Nang hilahin niya ito, bumagsak siya pababa at dumiretso sa tabi ni Luffy. Dahil sa bilis ng bagsak, sinubukan siyang pigilan ni Luffy gamit ang katawan. Sinabi ni Ussop kay Kaya na huwag siyang pigilan, nakatakda na ang kanyang desisyon. Tinanggap ito ni Kaya, at sinabi niyang hindi na siya magtatangka pang pigilan si Ussop. Sinabi naman ni Ussop, pagbalik ko, ang mga kwento ko ay magiging mas kamangha-mangha kaysa sa mga kathang isip. Sabay paalam kina Luffy at sa iba, ngunit sagot ni Luffy, kasama ka na sa grupo. Kaya hinayla niya si Ussop pataas ng Going Merry, ang bagong barkong bigay ni Kaya. Namangha si Ussop, gusto niyo ba akong gawing kapitan? Ngunit tumawa lang sila, sabay abot ng bandila ng Straw Hat Pirates.